Up and in. We did get closer though, buddy, almost.
Alauna ng hapon nang kami ay dumating dito sa Easter Show at kahit hapon na ay mahaba pa rin ang pila papasok sa loob. forty-eight dollars yung binayaran namin para sa general admission na kung saan ay pwede namin ma-enjoy ang iba't ibang show mula umaga hanggang gabi at sa tingin ko ay magiging worth it naman. Kakaiba at iba-iba ang paggunita ng Holy Week at Easter dito dahil na rin siguro sa multicultural ang Australia. Maraming iba't ibang tradisyon mula sa iba't ibang bansa ang pinagsama-sama sa Easter celebration. May mga European style na egg hunting, Filipino Holy Week processions, at iba't ibang church services na may sariling twist. Sa Pinas, ang Holy Week ay may sinakulo, bisita iglesia, procession, pabasa at salubong. Ang Holy Week sa Pinas ay isa sa pinakamahalagang okasyon ng taon. Samantalang dito sa Australia, mas simple at tahimik ang religious observance. May mga misa sa simbahan pero walang masyadong public religious events gaya sa Pinas.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ang Easter long weekend dito sa Sydney ay sobrang relaxing. May mga beach trips, camping, music festivals, food markets, at special event dito sa Sydney Royal Easter Show. Isang napakalaking fair na may carnival rides, animal show at local food showcase.
And here we go. Yeah, behind. Who's going to be the next lucky winner to walk away with the big prize? One ball in the ring is all it takes to win. All right, that's okay. Last one. More muscles. Big throw. Are you ready, Big Teddy? Up and in. We did get closer though, buddy, almost.
Just look at you and see that I will be your remedy. When the world seems so cruel.
Halos magtatatlong oras na rin kami naglilibot at sa sobrang lawak ay halos di pa namin napupuntahan lahat ng event. Pero medyo nakaramdam na rin kami ng pagod at gutom. Kaya buti na lang ay nakakita ako ng Pinoy food store na ang tawag ay Hoy Pinoy. Bumili lang ako ng pork barbecue at isang can ng beer. Pagkatapos ay dumiretso na kami sa stadium para manood ng iba't ibang show.
To propose jumping a clear round, can she join it? Oh, she has the same layout survive. That is where Australia's high horse tradition came right now. The tradition is the team from Melbourne. Oh, Donna and Bruce started the night so strong here last night. Can they do the same again tonight? Okie, Wombat, Gavin and Delta. Six for a carry, six for a carry, six for a carry. Go!
Beauty
Here we go. Come on, two more. Well, they're going to
To the place I belong, West Virginia, mountain road, country road. Woo! Woo!
These people doing all their stock movements, coming in, processing their sheep through the yards. He's been here a few years now, he's about ten years old, so he's still going strong.
This is Shane The Hills District, he's an agility champion, and he's a champion.
And
Certainly after that, Google me. Hey, he's got his very own aeroplane as well.
Give it up for Benny Richards. Ladies and gentlemen, please be upstanding for Brian Butts. The outstanding song. Four fifty-four stroke, down, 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 down. Comes into this one, look out there, Benny. Wow! Time is the time, here we go. Have a look at this Sydney. We're gonna do this one more time.
Yay! Happy New Year! Sala. <laughs> Happy New Year! <laughs> Woo! Happy New Year! Happy New Year! Yon, natapos din ang maghapon at magdamag. Hindi naman magdamag. Alas nuwebe na ng gabi at masasabi ko na sulit naman ang aming binayad para sa Easter show na to. So ngayon, ang pahirapan kasi dagsana na pauwi. Pero okay lang. Tapos na. Nag-enjoy kami at paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa